Kasi po nung time na yun, papasok po ako sa trabaho. Then yung anak ko po nakita ko po sa labas ng bahay ng lola niya.
Mhm.
Kasi po yung 3 months old ko po ngayon na baby, hinatid ko po sa mama ko kasi night shift po ako sa work.
Mhm. Mhm. Okay.
Then sabi ko sa anak ko, nakita ko siya sa labas. May hawak po siyang yung interior po ng goma, naglalaro po siya dun sa tapat ng bahay ng lola niya.
Mhm.
Then sabi ko, nak, pasok na si mama.
Mhm.
Tapos tumango lang siya sa akin.
Mhm.
Then nasa MRT na po ako, MRT station, pasakay na po ako.
Mhm.
Nagchat po sa akin yung kapatid ko, ate, si JL, kasi yung pangalan po ng anak ko, JL, na ano po, na sinuntok, tapos sinakal daw po nung goma na sa gulong. Sinakal po nung nabato niyang sasakyan.
Okay, anong oras nga ito, ma'am?
Bali, ano po yun, mga 5:45 po nangyari ng hapon.
Ah, hapon.
Yes po, July 2 po.
Okay.
Yes po.
Sino ho ba itong sinasabi natin?
Bali po, yung kapitbahay po namin na may sasakyan po. Si Grace Fornea po.
Grace Fornea, babae pa man din ang gumawa nito sa anak niyo.
Yes po.
Ano po nangyari sa bata?
Yes po.
Okay naman po ba siya?
Bali po, nung time na yon, kasi po nagharap po kami sa barangay kinabukasan, pag uwi ko po galing work.
Mm.
Bali, ang sabi niya sa akin, kinayawan niya daw po yung anak ko na parang sabi, stop. Pero sabi po ng anak ko, hindi niya po nakita yung kapag kaway. Then pagkaano niya po, bumaba po siya ng sasakyan, sinigawan niya po yung anak ko.
Mhm.
Tapos nakita po ng mga kalaro ng anak ko yung pagsuntok.
Mhm.
Una po, dadamba niya po ng sampal. Pero hindi niya po ginawa.
Mhm.
Ginawa po, sinuntok niya. Tapos kinuha niya po yung hawak ng anak ko na tali.
Mhm.
Sinakal niya po sa leeg. Ngayon po, yung mga kalaro, bumaba po sa... Kasi C5 po yun eh.
Mhm.
Umakyat po siya ng C5, yung mga kalaro niya, umakyat po sila.
Mhm.
Pagkababa ng mga kalaro niya, tinawag na po yung mama ko sa bahay. Na sinabi na, sabi niya, ate, ate, yung si JL po, binubugbog na po dun sa C5 ng babae.
Sino ho ang umawat sa kanya? Siyempre kung sinasakal yung anak ninyo, napakaliit nun, 11 years old.
Yes po, yung mga kalaro niya po. Yung mga kalaro niya po. Tapos po, yung parang siguro nahimasmasan yung babae na bakit niya nagawa yun.
Mm.
Ngayon, pinagsasabihan niya na lang po. Then, umakyat po yung mama ko, pati yung ate ko sa C5. Naabutan po nila yung anak ko na nanginginig sa takot. Kasi once po nanginginig yun, nakaganon po yung kamay niya, ginaganon-ganon niya po yung kamay niya.
Nung nagharap kayo sa barangay, ma'am, ano ho ang sinabi nitong si Grace sa inyo?
Bali, ang sabi po sa akin niya, minura kasi ako ng anak mo eh. Sabi niya gano'n. Tapos tinatanggi niya po na sinuntok niya daw. Ang sinabi niya po sa barangay, tinapik niya lang daw po yung pisngi.
Pero kayo ho, meron ho kayong mga witnesses na sinuntok ho niya yung anak ninyo.
Yes. Yes po, yung mga kalaro niya po.
Eh yung pagsakal din ho,
Nakakita po. Yes po, nakita po din ng mga kalaro niya yung pagsakal.
ano hong sabi nitong si Grace nung sinabi niya yon?
Bali, tinatanggi niya po.
Hanggang ngayon.
Yes po, tinatanggi niya po pagdating po namin sa barangay, sila pa po yung matapang. Tapos sabi po nung ano niya, nung tatay niya, nung sinundo po sila ng barangay sa bahay, parang nabaliktad pa daw po yung pangyayari kasi sila daw po yung agrabyado kasi yung ate ko pati yung papa ko pumunta po sa tapat ng gate nila. Pero sinabi, nakapasok daw sa gate, eh nakasarado po yung gate.
Mhm.
Ang intention po ng ate ko, tulungan yung anak ko, tanungin yung pangalan nung gumawa sa kanya nun.
Okay. Sige po, ma'am. Sa ngayon po ba yung bata po ay ano pong kalagayan niya?
Bali po, sabi niya sa akin, "Mama," sabi niya, "masama pakiramdam ko, masakit ulo ko." Sabi ko, "Sige nak, malapit na tayo, uwi na tayo."
Mhm.
Tapos kagabi nagsabi din siya kay lola niya, sabi niya, "La," sabi niya, "masakit yung ulo ko." Sabi ko, "Di ba na ano, inom ka na lang ng gamot." Pero ngayon po, parang
Napa-check up niyo na po ba yung bata, ma'am?
Opo, meron po siyang medical legal po.
May medical legal na siya. At ano pong sabi ng doktor?
Bali, kasi po yung pagkapunta po nila nung kapatid ko, kasama niya po kasi yung nag-undertime po yung kapatid ko sa trabaho para masamahan po siya sa ospital ng Makati.
Mhm. Mhm.
Pinatibrihan po agad ng doktor na child protection po.
Opo, pero ano po ang kalagayan ng bata? Meron po ba siyang marka dito?
Bali, wala naman po.
Wala naman po? Or baka may trauma po sa ulo dahil sa nangyari?
Well, ano po, tawag dito, ang sabi lang kasi sa kanya, trauma po, na trauma po yung bata. Pero yung pagkakuha ko po ng medical legal niya, certificate lang po yung binigay sa akin kasi sabi po sa akin, after 1 week pa po makukuha sa Makati Med yung pinaka-result po.
Trauma po talaga. Mhm. Okay, sige po. Magandang hapon po, Ma'am Grace.
Magandang hapon din po, attorney.
Okay, Ma'am Grace, narinig niyo naman ho yung inirereklamo ho sa inyo ni Ma'am Lisa.
Yes po. Yung panahon na yon, papunta po kami ng ospital. Ipapacheck up ko rin po yung menor de edad ko pong anak na tatlo po dahil po may sakit. Yung anak po nila, naka-agrabyado po at binato nila yung sasakyan namin. Yung pagsasapak po, grabe, sasakalin ako, attorney, kung hindi na lang po ako ano, kung ano po yung ano po kasi para po ako pa kami po yung bumaligtad eh. Nagmumura yung tatay niya sa harap ng bahay po namin, pati yung tiyahin niya, yung kapatid niya po yon. Nandyan din po yung menor de edad ko pong pamangkin na hinanap po.
Ma'am Grace, bumalik muna tayo dun sa issue, ano.
Yes po.
Nung kayo ho, nung hapon na yon, ano ho ba ang nangyari sa sasakyan ninyo?
Yes po. Yes po. Ganito po yun.
Hmm.
Naglalaro po yung anak niya po na lalaki doon at ang dami po nilang ano na po, kwentong imbento na po nila yon. Sige po, pag-aanin ko po. When honestly po, sa ano ko po, God knows po, alam po ng Panginoon po na.
Huwag na ho nating idamay ang Panginoon, ma'am. Eh, sagutin niyo lang ho yung tanong namin. Ano ho ang nangyari sa sasakyan ninyo?
Yes po, tinapik ko po yung ano po, madam, tinapik ko po yung ano niya po, yung mukha po ng anak niya.
Hindi yan yung tanong ko, ma'am. Ang tanong ko ho, ano ho ang nangyari sa sasakyan ninyo?
Ano po? Ayun po, nalamatan po at meron pong lamat po doon at bumaon po yung bato doon po ng ano nila.
Nalamatan. Malaki ho ba yung lamat?
Yes po. Hindi naman po ganun pero bumaon po doon sa may stainless po.
Ah, so wala naman hong nasaktan sa nasa loob ng sasakyan.
Yung kapatid ko po na phobia po sa nangyari rin po.
Ay, nasaktan physically, ma'am. Wala hong na ganun sa loob ng sasakyan.
Yes po, yung emotion po ng mga anak ko po.
Okay. Ma'am, nung bumaba ka ng sasakyan, anong una mong ginawa?
Meron naman po. Kinausap ko po siya, bakit tinakawayan ko po yung anak niya na tama, tigilan mo yan at makakadisgrasya ka. Kasi po lahat po ng dumadaan ng sasakyan, tinitirador niya at binabato niya po.
Ano ho ang sinabi ng bata sa inyo?
Uy, ano, hindi po, ganun po. Hindi po, ano po, hindi naman po masyado na ano po yan sasakyan niyo, ganun po.
O, ano hong sinabi ninyo?
Sabi ko sa kanya, bakit mo ginagawa? Kanina pa kita kinakawayan. Sabi ko, tumigil ka, tumigil ka. Tapos ayaw mo tumigil.
Tapos?
Tapos siyempre, ano po, sorry po, nagmura po siya eh. Kaya po, tinapik ko po yung mukha niya.
Ano pong sinabi ng bata sa inyo? Minura kayo?
Wala ko po yung ano. Gusto ko po ma-settle na po kasi parang ang dating po, eh, kami pa po.
Hindi, ma'am. Tinatanong ko yung version ninyo kasi tinapik mo yung muka ang sinabi mo.
Yes po.
Tapos pagtapik mo ng muka, ano nangyari?
Yun lang po, attorney. Siyempre, commotion. Nandiyan po yung tatay ko. Pumunta po yung ano ko po. Wala pong lumalapit na mga kaibigan nila na sinasabing 5 years old. Sasabihin po ng bugbog ako na napaka ko.
So pagtapik mo ng mukha, ma'am, anong ginawa mo?
Wala pong ganun. Dumating po yung mga tita ko po. Ginanato ko, ay, attorney, parang nilaplos ko po yung mukha niya. Ganun po.
Hinaplos niyo yung mukha niya.
Opo, ginanon ko po.
So sa galit mo, ma'am, hinaplos mo yung mukha niya.
Pero, opo.
Aba,
Aplos po, hindi ko po sinaktan dahil may mga anak ako at pamangkin din po ako.
ngayon lang po ako nakarinig nang nagalit dahil sa sasakyan, tas hinaplos niyo po yung mukha ng taong nakabato. Ngayon lang ho ako nakarinig na nasaktan yung sasakyan niyo, nabato kayo at hinaplos niyo yung mukha nung nakabato.
Yes po, attorney.
Ngayon lang ho ako nakarinig sa tanang buhay ko nang hinaplos niyo yung mukha.
Minura niya po ko, attorney, ah. Minura po ako ng bata.
Opo, at after na minura kayo, na allegedly minura kayo, hinaplos niyo po yung mukha niya. Tama ho?
Opo, pero hindi po ano yun. Hindi po, wala naman, tingnan niyo po, wala po sa medical ano po nila.
Kung minura po talaga siya ng anak ko, hindi po makakamura basta-basta yung anak ko once na sinigawan po siya ng tao na galit sa kanya.
Pero minura niyo po yung
At
Saglit lang, Ma'am Grace.
pamangkin ko, inuutusan niyo po.
Saglit lang.
saka po, nung sinabi niya na,
Kaya po nagkaroon tayo ng commotion ng ganon.
Ma'am Grace, Ma'am Grace, kinuha ko ho yung panig ninyo.
Yes po. Yes po.
In fact, binlow by blow pa natin, ma'am, kung ano ho yung version ninyo.
Yes po. Yes po.
Hayaan ho natin si Ma'am Lisa na mag-explain din ng kanilang side. Yes, ma'am.
Yes po, na-explain niyo.
at saka po, nung sinabi niya po na sumugod yung kapatid ko, pati yung mama ko sa bahay, sa papa ko sa bahay nila, sumugod po yung ate ko, tsaka yung papa ko, para po itanong yung pangalan niya po. Kasi hindi po namin alam kung ano pong pangalan nila eh. Tapos po, sabi niya, ang humarap daw yung pamangkin na babae. Tapos sabi niya, nagmumura daw yung kapatid ko, pati yung papa ko. Hindi po yan totoo. Willing po magpa-lie detector yung ate ko, pati ang papa ko, pati yung anak ko. Sana din po magsabi din po sila ng totoo. Kasi lahat po ng kasinungalingan nila, sobra na po. Grabe po. Mga sinungaling po yung sinasabi nila.
Yung doon, ma'am, sa inyo pong, yung lie detector po, mapupunta tayo dyan mamaya.
Yes po, willing po.
Pero sa ngayon, ma'am, yung medical legal na meron kayo, ano ho ang nakalagay doon?
Willing po yung pamilya ko.
Para alam din ni Ma'am Grace kung ano ho yung sinasabi ninyo. Kasi kung totoong hinaplos ho niya, hinagod niya yung mukha ng bata, eh wala hong makikita dapat sa medical legal.
Kasi po, totoo po yung sinasabi ko, honestly lang po ako talaga.
Pwede po tayo magpa-lie detector test po.
Ako, Hindi na natin ano yan, Lisa.
Opo, wag.
Hindi natin pwedeng pahabain yan.
Sige po, pwede po yan.
Kaya nga po, tinanong ko si...
Ah, kaya nga po ako nanghingi ng tulong dito kasi gusto ko po talaga.
Kaya hindi. Bakit ano, bakit meron naman tayo usapan sa barangay ah? Alam mo, sabi po ni yung staff po ni ano, kayo nga yung nagsasabing mayabang ako, hindi naman tayo magkakilala eh.
Kasi kayo pa mayayabang eh, yung nagharap-harap kami sa barangay. Pati po ma'am, pati po yung pagiging nanay ko eh, kinwestiyon nila eh.
Bakit? Ano ho ang sinabi sa
Nanay din po ako,
Ang sabi nila,
inyo?
tatlo rin po.
ang sabi po ng kapatid niya sa akin, bakit ikaw ba nagpalaki dyan sa anak mo? Bakit ikaw ba nag-aasikaso dyan araw-araw? Ma'am, nagtatrabaho po ako para sa mga anak ko.
Okay. Sige ma'am, ganito ho, Ma'am Grace. Eh, handa po ba kayo, ma'am?
Yes po. Kitang-kita po ng mga social service attorney na walang lamat at okay po ang anak niya. Yung nagharap po kami, wala pa pong 24 hours. Ang mali ko po, attorney, sana po pinicturan ko or ano po.
Ma'am Grace, hindi... Oo, Ma'am Grace, ang problema kasi, si Ma'am Lisa, meron po siya yung mga batang kalaro ng anak niya, natetestigo po.
Yes po. Ay, okay lang po. Opo, okay lang naman po, attorney.
Okay. Oo nga, Ma'am Grace, ang tanong ko po sa inyo, ready po ba kayo magpa-lie detector test para malaman po?
Ay, hindi po, attorney. Ano po, may usapan po kami. At salamat po kasi pinaanahanan ko po yung ganito po. Kasi nanghingi na rin po ako ng advice. Para sa akin po, okay kasi nakipag-usap po ako sa inyo, pinaanahan ko po kayo.
Oo, at kami po ay nagpapasalamat naman.
Pero yung ganun po, karapatan ko naman po siguro. Kasi kaya gusto ko na rin po matapos, attorney, kasi marami rin po kami iniintindi.
So ayaw niyo ho na magpa-lie detector test, yun ho ang sinasabi niyo.
Hindi lang naman po. Ay, hindi po. Hindi po, attorney. Yes po.
Gusto niyo po ba o hindi magpa-lie detector test?
Hindi po.
Hindi po. So malinaw, ayaw niyo magpa-lie detector test.
Opo. Opo. Salamat po, attorney, kasi hindi ko po alam na on air pala to eh.
Ma'am,
Kasi po, ang akala ko po mamamagitan po kayo.
mamamagitan ho tayo kaya nga ho tinatanong ko kung ano ho yung sinasabi niyong version ninyo kanina.
Yes po. Pero po, okay na po ako din. Kasi po, may barangay po kami. Nag-usap po kami sa barangay.
Ma'am, wala naman ho tayo na nag-usap ho kayo sa barangay.
Meron naman pong ano. Pero po, kinakaladkad po nila yung pagkatao namin.
Okay na.
Huwag po silang sinungaling.
Kami pa.
Yun lang po yun.
Kami pa, pagkatao niyo pa. Eh kami ngayon na agrabyado niyo.
Oy, kilala kayo rito.
Yung anak ko nga sinaktan niyo.
Mga ano kayo, Diyos ko. Ay, sinaktan. Ano nga,
Sinaktan mo nga yung anak ko, kaya nga ayaw magpa-lie detector test eh.
attorney, ang tanong po, ano po bang gusto nila?
Kasi guilty ka. Guilty ka, guilty ka.
Kasi po, nakaabot po dyan eh. Nangingi po ako ng dispensa.
Hinahamon ka magpa-lie detector test.
Nag-sorry po ako. Ano po yung ano nila?
Kahit yung pamangkin mo na sinabihan niya yung, sinabihan mo na minura nung ate ko.
Oy, baga ano rin kayo, minor de edad, pinagmumura, sabihin mo sa tita mo, bad word.
Nako, hindi nagmumara yung ate ko sa bata.
Tumigil ka na, girl.
Sa totoo lang, kayo, ikaw nga yung pumunta sa bahay namin, sinugod mo.
Tumigil ka na, kilala kayo dito. PCTI naman yan eh.
'Di ba pumunta po kasi yung mama niya sa bahay namin.
Niyo, huwag kang sinungaling. Kung sinakal at sinapa ko yung anak mo, baka namatay at nahimatay yan.
May CCTV po dun sa court. Bali, may CCTV po dun sa court na, kasi cover court po yun eh.
Alam mo yan. Alam.
Bali, yung ate ko po, tsaka yung papa ko, totoo pong pumunta dun sa tapat ng gate nila para tanungin po yung pangalan.
Okay, ma'am, kung totoo man po na nagmura, hindi po nagmura yung kamag-anak ninyo, labas na po yan doon sa issue ng anak nyo.
Yes po.
Priority natin yung bata.
Yes po.
Okay? Ngayon, karapatan nyo naman ho kung hindi ho talaga kayo papayag na magpa-lie detector test.
Ay, parang layo na po natin, attorney.
Ano ho?
Oh, paano malayo?
Ma'am, ang sinasabi ko ho ay karapatan niyo ho na hindi ho kayo magpa-lie detector test. Ano hong sinasabi ninyo?
Maraming salamat po.
Oo, yun naman pala, ma'am.
Salamat daw po.
Salamat din po at sinasabi ko nga ho, karapatan niyo ho na hindi magpa-lie detector test, ma'am.
Yes po, thank you po. Kasi po, nakikipag-ayos po ako.
Oo.
Eh, bakit po kailangan po ng lie detector? Eh, makikipag-ayos nga po ako. Willing po ako i-settle.
Ma'am Grace, sinasabi ko nga ho, hindi niyo ho kailangan magpa-lie detector test.
Eh, bakit?
In fact, sinabi ko ho, karapatan niyo ho kung hindi ho kayo papayag. Okay po ba yun?
Yes.
Narinig niyo po?
Yes. Ang ano ko lang po, attorney, bakit naman po gano'n?
Ma'am,
Yes po. Hindi po, hindi po, hindi po.
sinasabi ko ho, karapatan niyo ho na hindi ko ho kayo magpa-lie detector test. Sinasabi ko ang karapatan niyo ho na hindi ho. So wala na ho tayong problema doon. Kung ayaw niyo ho magpa-lie detector, ma'am, wala ho kaming ipipilit. Yan po ay voluntaryo. At kung gusto niyo lamang po.
Apo, thank you po. Maraming salamat.
Opo. Oo, ngayon ang tinatanong ko, Ma'am Grace, dahil paulit-ulit ho kayo, sinasabi niyo ho ay nais niyo hong makipag-areglo. Ano ho ba yung sinasabi niyo areglo na gusto niyo?
Ay, makikipag-ayos po ko. Hingi po ko ng tour sa kanila. Ano po nila?
Ma'am, nandito po si Ma'am Lisa.
Para po kasi, ano po eh, dahil nga po sa pangyayari, parehas naman po kami. Kinuha niyo po yung panig ko, na ano niya rin po kami, na agrabyado niya rin naman po kami.
Ano po bang gusto niyo mangyari, Ma'am Lisa?
Hindi lang naman po ko, hindi naman po tayo, attorney, dadating sa ganito kung wala rin naman po ginawa yung...
Bali, ang gusto ko po mangyari, aminin niya po yung ginawa niya sa anak ko.
Okay, sige, Ma'am Grace, tanungin natin si Ma'am Lisa. Ma'am, anong sabihin mo sa kanya kung anong gusto mo mangyari para malinaw na.
Bali po, aminin mo yung ginawa mo sa anak kong pananakit na todo deny ka pa din kasi nga ayaw, kahit nga pa, lie detector test ayaw mo.
Girl, sinabi ko na nga, pero hindi ko naman tatanggapin na binugbog ko yung anak mo. Grabe ka naman.
Ayun nga, kung di mo binubog, sinuntok mo, tapos sinakal mo.
Hindi naman kasi naman eh. O, nagsasorry ako. O, anong gusto mong ano eh?
Sinakal mo, tapos
Pinapalaki mo. Okay, sorry po.
Okay, mukhang hindi po natin ma-settle ngayon kasi mukhang kayo din po ay sinasabi nyo nga ho na agrebya kayo. Magpatulong na ho tayo dun sa mga pulis natin dyan po sa Taguig City para po ma-assist kayong dalawa at mapagharap ho kayo sa kapulisan.
Yes po. Opo, opo. Hindi po. Kasi po meron naman ano po sa barangay yan eh. Mag-ano rin po kami.
Hindi na sa barangay, ma'am, kasi ito po involving a child, pwede na po tayong dumiretso sa pulis.
Oh, meron din po ang child yung ano po, yung pamangking ko rin po na inano po nila.
Ma'am, ang pinag-uusapan ho natin yung...
Eh ma'am, hindi rin naman po tayo aantong sa ganun eh. Kung hindi po nila ginawa eh.
Ma'am Grace, na, ang sinasabi ho natin dito, magpapatulong na nga ho tayo sa pulis.
Oh, yes po ma'am.
O kaya nga ho, ayun na nga ho ma'am, saglit lang ho.
Yes po. Wala naman. Sige po ma'am. Salamat po.
Oo, Police Lieutenant Glenda Aquino, siya po ang chief ng WCPD ng Taguig City. Magandang hapon, ma'am.
Hapon, Attorney Pao, sa lahat po ng nakikinig.
Yes, ma'am. Opo, ma'am, live po tayo dito sa Wanted sa Radyo at narinig nyo naman ho ang exchange nitong si Ma'am Lisa at si Ma'am Grace. Pareho ho silang may sinasabi na may nasaktang bata.
Yes.
Ano ho ang may tutulong na ating WCPD, ma'am, para po ma-sort out na itong problema nila?
Yes, Attorney. Okay, ganito po. Unang-una po, kahit sino po, wala po tayong karapatan na manakit po, lalong-lalo na po sa mga kabataan.
Mhm.
Dahil ang pananakit sa mga kabataan ay paglabag sa Republic Act 7610 or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination.
Tama. Mhm.
So pag napatunayan na nilabag niyo po ito, may kaakibat po ito na parusa at pagkakakulong po. So ang sa atin, kung gusto ni Nanay Lisa na humingi ng tulong sa amin, ang opisina po namin ay bukas 24/7 para lumapit po siya sa amin na kung gusto po niyang mag-file ng reklamo laban dito sa sinasabing laban kay Grace po, tutulungan po siya namin na mag-file po kung desidido po siya.
Mhm. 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 Okay, at ito pong si Grace, eh, sinasabi din ho niya, may naagrabyado din daw pong pamangkin ata niya. Kung lalapit din po ba sa inyo, okay lang din po ba yun, ma'am?
Opo, lahat po, welcome po sa amin at iimbestigahan naman po namin kung talagang mayroon pong pananakit na nangyayari.
Mhm.
Lahat po, welcome po.
Okay.
Pagpakiramdam po nila na nalabag yung kanilang karapatan, welcome po sila sa opisina po namin.
Mhm. Okay. Maaari po ba na matulungan nyo kami na pumagitna dito po kay Ma'am Liza at Ma'am Grace? Kasi sa kasalukuyan, ma'am, si Ma'am Grace, from what I've heard from her, ay parang feeling niya ay siya din po ay naagrabyado at siguro mas magandang maghanap sila ng personal. Eh, maaari po ba na magharap sila dyan sa inyong estasyon sa Taguig City, ma'am?
Yes, ma'am. Bukas po, pwede po silang pumunta sa office po bukas.
Ayun. Sige, ma'am.
Magharap po sila sa office.
Mas okay pala yun. Aside from helping them to discuss kung ano ho yung kailangan nilang pag-usapan, Police Lieutenant Aquino, ano ho ang proteksyon na maaari nating ibigay doon sa bata, doon sa allegedly nasaktan na bata?
Okay po, ganito po ang sinasabi niya ng bata, nanay, parang na-trauma yung bata sa ginawa.
Mm.
So ang gagawin po natin, hingi po tayo ng tulong sa ating CSWD para yung bata mag-undergo ng counseling po.
Mm-hmm. Okay. So may counseling po, may psychological assessment din yung bata. Tama po?
Opo. Tama po, Attorney Pao.
Okay. Sige po, ma'am. Ma'am, Police Lieutenant Glenda Aquino, maraming salamat po. Huwag niyo pong ibaba yung telepono, ma'am, at makikipag-usap kami para po ma-schedule natin yung paghaharap po ni Ma'am Grace at ni Ma'am Liza dyan sa istasyon ninyo.
Yes, Attorney Pao. Maraming salamat.
Sige po. Maraming maraming salamat. Siya po si Police Lieutenant Glenda Aquino, ang Chief ng WCPD Taguig City Police Station. Ma'am Grace!
Po, hello po.
Yes, ma'am. Opo. Ma'am, narinig niyo po yung WCPD natin. Handa po ba kayo na makipagharap kay Ma'am Liza sa Taguig City Police Station?
Yes po, ma'am, pero hindi ako magpapakita sa ano, ma'am, ah. Kasi masyado na pong ano po, ma'am. Alam naman.
Saan ho, ma'am?
Saan po ba?
Sa police station kayo maghaharap, ma'am.
Ah, okay po. Sige po, ma'am.
Okay ho kayo doon.
Yes po.
Magsa-schedule tayo. Okay kayo sa ganon.
Yes po. Opo, ma'am.
Okay. Sige, ma'am. Kasi maayos ho nakikipag-usap si Ma'am Liza. Sana ho, ganon din ho kayo. At makinig ho kayo doon sa ating mga kapulisan habang namamagitna sa inyong dalawa. Okay, sasamahan din naman po namin si Ma'am Liza at kung kayo ho ay feeling nyo agrabyado kayo, may karapatan din naman ho kayo magsampa ng kaso kung talaga may pruweba kayo otherwise.
Yes po. Yes po, meron po.
Okay. Sige ma'am. Ganun ho, Ma'am Grace ha. Okay ho kayo na makipag-usap, okay?
Yes po. Thank you po. Po.
Ma'am, siguro paalala na lang din bago po natin tapusin ito. Paalala lang din po, kahit ano ho ang ginawa ng isang bata, siguro, lalo na kung sa sasakyan po, kung maliit na bagay lang naman po. Hindi ko ho sinasabing immaterial yan, no? Pero kung maliit na bagay, kung kaya hong pag-usapan, wag naman hong humantong sa pananakit, sa abusive words, pagmumura, o kung ano pa man pong uri ng pananakit sa isang bata. In the future, ma'am, hindi ko ho sinasabing tungkol dito.
Yes po, ma'am.
Oo, ma'am, paalala lang din ho ha.
Sige. Yes po, ma'am. Thank you.
At Ma'am Lisa, ganon din ho, ano, again, kayo ho, may karapatan ho kayo. Kung talaga ho may pruweba at meron naman kayo, ma'am, meron din ho kayo mga testigo, maaari niyo po siyang kasuhan ng violation ho ng RA 7610 o yung special protection nga po sa ating mga kabataan, sa mga menor de edad. Pero siguro ma'am, paalala ko din ho sa inyo, yung anak ninyo, although 11 years old na din ho siya, iwasan na din ho natin siguro na iwanan din ho sa lansangan.
Yes po.
Hindi ko ho sinasabing mali din ho kayo ha, pero in the future ma'am, para hindi ho nai-involve sa ganitong mga insidente.
Opo. Yes po. Opo.
Kasi kung totoo ho na nakapanakit din yung bata, paalala lang din ho na liability din yun ng nanay or nung magulang ho nung bata.
Opo. Yes po. Opo.
Okay? Kasi kung hindi ho sasakyan, eh paano kung tao ho yung natamaan niya?
Yes po. Alam ko po sa part na yun ay mali din po siya.
Oo. So yun lang din ho ma'am, iba yung pag-iingat po at paggabay po sa mga anak ninyo na iwasan din ho na pakalat-kalat sa kalsada at makapanakit din ho ng ibang tao.
Opo. Opo.
Okay? Sige ma'am, schedule ho namin yung paghaharap niyo sa kapulisan at narinig niyo naman na ho ang ating WCPD.
Opo. Yes po.
Okay?